Nakakapayat ba ang black rice? Today, nasa bigasan ako as a customer. Bibili ako black rice kasi napansin ko na tumataba na ako. Sabi kasi ng Google, effective daw ito sa pampapayat. Subukan nga natin. Ito may binebenta pala kami black rice worth eighty-five pesos per kilo dito sa Crystal Plain Subdivision, Grito. Sa tingin ko, effective naman ito kasi presyo pa lang, papayat na ako. Ayun, bumili ako ng isang kilo ng black rice at ito nagsaing ako ng black rice at white rice. Tapos ang ulam namin ay sinabawang ribs. Una, sinubukan ko kumain ng black at white rice with our ulam. So ito na, the moment of truth. Okay naman ang black rice, medyo chewy siya at matabang. At pansin natin na mabagal lang ako kumain. Ito, susubukan ko rin ng white rice with our ulam. Diyos ko Lord, ang sarap! Makikita natin na ang bilis ng pagkain ko. Parang mapapadami yata ako ng kanin. In short, based on this observation, effective ang pagkain ng black rice sa pagpapayat. Una, mahal ang black rice kaya konti lang mabibili mo. Pangalawa, medyo chewy siya at ang tabang kaya hindi ka gaganahan sa pagkain compared to white rice. So ayun, black rice is approved for diet.